Hello mga auntie! Magandang araw sa ating lahat. At dahil Sunday, ayan at naggala muna tayo kasi it's a rest day. Sunday is rest day. Naisipan nga namin kumain sa labas dahil may non-libre mga auntie. Iyan ang itsura ng restaurant. Ang mga pagkain dito mga auntie ay hindi naman kamahalan. Ang isang order ay three hundred fifty lamang at sulit na sulit na dahil busog na busog ka na. Merong mga barbecue, salad, soup. Yan ang kanilang mga dishes mga auntie. Tama ba? Dishes. At ayan nga, at subo-subo muna tayo mga auntie ng ating in-order na pagkain. Dahil it's Sunday, it's Lamon Day, it's rest day. Ayan nga, at flex natin ang ating salad na may shrimps. Kain tayo mga auntie. At dahil nasa restaurant tayo mga auntie, gumamit tayo ng kubyertos kasi hindi natin pwedeng kamayin ang salad at ano ba yan? Pag sa bahay, ay hindi pa rin pwedeng kamayin kasi salad mga auntie. Pag kanin, pwedeng kamayin. Pero pag ganyan, tinidor ang ating gagamitin mga auntie. Bidang-bida naman yung kalabaw sa likod ko mga auntie. Yung kinainan pala namin mga auntie ay buffalo. Buffalo ba yan?